Ito na nga pala ang part 2 ng bangkang ibinubunsod noong nakaraan. At dahil hindi nga natapos ang pagbubunsod nito mga mare ay itinuloy na nga lang kahapon.
Kagaya
Kaya nga nang sinabi ko nung nakaraan sa vlog ko ay magluluto na nga lang kami ng arroz caldo pang merienda ng mga magbubunsod.
Pumunta
Punta na nga kami sa pinakadulo ng aming nayon dahil doon nga nagaantay ang aming tricycle na sasakyan. Maglalakad na nga lang sana kami mga mare at bang sarap ngang maglakad ngayon at bang lamig at bang lakas nga ng hangin. Kaso ay may dala nga kaming arroz caldo kaya nagtricycle na nga lang kami. Kagaya nga nung nakaraan ay nauna na nga sa amin si Buyok dahil bandami nga nilang inaasikaso doon.
nagkaroon
Nagkaroon pa nga ng traffic dito sa daan dahil tumigil nga itong isang tricycle na sinasakyan nila Megan at akala nga niya ay dito nga kami bababa.
Traffic gun. May traffic. Bakit dyan?
Pagkarating na pagkarating nga namin doon sa tabing dagat mga mare ay nakita nga namin si Sky at ang kanyang mami. Kanina pa nga daw nila kami inaantay dahil gutom na gutom na nga daw sila at gusto na nga daw nilang matikman ng arroz caldo. At dahil bang lamig nga doon at bang lakas nga ng hangin ay napakasarap humigop ng mainit na lugaw. At habang nag-aantay pa nga sila ng mga makakasama sa pagbubunsod ay eto nga tumambay muna kami dito sa tabing dagat at bang sarap at sariwang-sariwang hangin.
At
At habang nag-aantay nga kami dyan ay bigla na lamang bumuhos ang ulan pero tumigil din naman at nagkaroon pa nga ng rainbow.
At
May inaantay pa nga silang bangka na hihila dyan mga mare kaso ay napakatagal naman dumating.
may
Sabi nga ni Buyok ay mas maganda nga raw yung may mga nakasuportang tao sa likuran ng bangka para mas madali ngang maibunsod ito.
Kumbaga
Kumbaga may humihila ng bangka tapos may mga nakasuporta naman at nagtutulak ng mga tao sa likuran ng bangka. Ayan nga si Buyok at nire-ready na nga niya ang tali na gagamitin. Madilim na nga nung mga time na yan ang dumating ang bangkang hihila at sinimulan na nga rin nilang itulak ang bangka papunta sa dagat. Panoorin nyo na nga lang mga mare kung paano nga nila ito naibunsod at sobrang nagpapasalamat talaga kami sa lahat ng tumulong. Pero bago nga ang lahat mga mare at pare ay baka naman pa-heart at pa-share at syempre pa-follow na rin po. Pa-comment na nga rin sa ibaba kung taga saan kayo para naman malaman ko kung hanggang saan nakakaabot ang aking mga videos. Yun lang mga mare.
<laughs> Galing! Napapalakpak ka nanay.
Woo! Nasa dagat na. Ayan na, nasa na. <laughs> Ang galing. Nasa dagat na ang barko. Sa tulong ng mga kalalakihan dito, bayanihan.
Kung wala ang tulak ng tao, wala.
Ayan, nag-uwian na sila para ng mga aswang eh. Hindi nakita eh.